Si Gemma? Si Gemma de los Santos, yung freshman namatay sa ilalim ng bangin?
If you want to join our sorority, you have to prove yourself to us first.
Yes, Mistress Maika. Gagawin ko lahat para lang matanggap sa SB. Pero anong ginagawa natin dito sa school building? Di ba bawal students dito paggabi?
This is a test of trust. So stop with the questions.
Guys, pwede mag-picture muna tayo para i-post ko sa Instagram. Smile! Join!
Okay, Gemma. You have to go to Professor Oreta's office dito sa fourth floor. Tapos, kumuha ka ng kopya ng exam natin para bukas. Hintayin ka namin dito.
Ayoko! Ayoko! Mistress, please. Kahit ano. Wag lang yun. Pag nahuli ako, mawawala yung scholarship ko. Please, lang yun.
Nagsasayang lang pala tayo ng oras dito eh.
Hindi, hindi.
Say goodbye to your dreams of becoming our sis.
Maika, wait lang, please.
Ah! Gemma! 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 Maika, tulungan mo kami dito! Gemma!
She's dead. She's dead, Maika, she's dead.
Oh my gosh, pinatay natin siya!